Hi guys! Mag-unboxing tayo. Ano ba yung pinag-order ng asawa ko? <laughs> Order ko ng asawa ko eh. Tingnan muna natin. Kadami naman. Ito lang yun, 140 lahat. Apat. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5. 5 na piraso, 140 dirhams. Ano na yun? Meron siyang blue. Anong kulay bang arborin natin? Blue. Pili ka ng kulay. Ng arbor. Bagay yan sa mukha niya kasi maliit. Merong black. Ganito yung design. Tingnan natin. Buksan natin yung gusto natin na kulay. Merong blue. Sky blue pala yun. Ito yung kulay natin na gusto. Yellow. Okay. Tsaka ito, ano bang kulay na ito? Black din. Black din siya. So, lima siyang piraso. 140. Not good na. Ay, not good. Not bad. It's very good na. Sukat natin. Pareho lang ba lahat ng ano? Sa atin na ito. Tanggalin na natin. Sukat natin yung bagay ba? See, bagay na bagay. Yung ibang kulay, mag-try tayo. Alam naman niya, gusto ko ng kulay, ano, kulay gold. Yung iba, tingnan natin. Ito yung, malaki yung handle niya. Ayan, oh. Iba-iba din pala siyang design.
Ayan. Hindi ito kasi sa akin maluwang. Malaki. Meron pa pala. Hindi ito ang gusto niya. Black to eh. Malalaki yung ano. Alam ko yung gusto niya yung black. Alam ko yung gusto niya. Blue. Tignan natin yung blue. Hindi ito ang gusto niya. Sabi niya yung blue. Matingnan din natin. Maluwang siya. Yung yellow lang talaga. Kasya sa akin. Ang gusto na kulay nito ba doon? Kulay blue. Ayan. Charan! Ang gusto niya. Limang piraso. Ayun lang guys. Thank you for watching. Bye!